Nakakahiya at nakakabahala. Isang video ang kumalat sa social media. Isang Pinay sa Hong Kong. Kitang-kita sa C C T V habang sapilitang isinusuksok ang gintong alahas mula sa isang gold shop sa Hong Kong. Pero ang mas nakakagulat, bakit ang mismong may-ari gusto nang bawiin ang kaso, ngunit hindi ito basta pwedeng burahin sa batas ng Hong Kong? Ano ang kahihinatnan ng babaeng ito at paano naapektuhan ang imahe ng lahat ng Pilipino sa abroad dahil sa isang pagkakamali? Pero ang mas nakakabahala, umabot na pala sa labing isang kaso ng shoplifting sa Hong Kong simula pa noong twenty twenty-three at tumaas pa ito pagdating ng twenty twenty-four. Ibig bang sabihin, talamak na ba talaga ang ganitong gawain ng ilang kababayan natin doon? At kung paulit-ulit itong nangyayari, paano maaapektuhan ang imahe ng mga Pilipino sa mata ng mga banyaga? Bago natin ipagpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel dahil laking tulong na yan sa aming mga content creator. Let's go! Alas dos y media ng hapon, August thirty, twenty twenty-five. Karaniwang abalang araw sa Chesa Jewelry Tsuen Wan Branch, Hong Kong. Puno ng tao ang tindahan. Mga customer na abala sa pagpili ng alahas. May nagbabayad, may nagtatanong ng presyo. Lahat tila normal lang. Sa gitna ng mga tao, makikita ang isang Pinay. Nakasuot siya ng striped na t-shirt na kulay green at puti. Sa unang tingin, karaniwan lang. Parang isa sa mga ordinaryong mamimili na tumitingin-tingin ng alahas. Sa magkabilang gilid niya, may dalawang lalaking nakaitim na ayon sa mga netizen, posibleng mga kababayan din natin. Para bang normal na eksena lang ng magkakaibigan na nagwi-window shopping. Habang abala ang sales lady sa pagpapakita ng mga gintong bracelet sa isang customer, biglang may nangyari. Sa isang mabilis, halos hindi halatang galaw, marahang kinuha ng Pinay ang isang bracelet mula sa nilatag na mga alahas. Halos hindi mo mapapansin. Dahan-dahan niyang nilipat ang bracelet mula sa isang kamay papunta sa kabila. Parang eksperto na sa ganitong galawan. Hindi siya nagmadali. Imbes, patuloy siyang nakihalubilo na parang walang nangyayari. Nagkunwari siyang tumitingin pa ulit sa mga alahas, hinahawakan-hawakan pa na para bang interesado pang bumili. Pero ayon sa mga mata ng netizens na tumutok sa C C T V, malinaw, tila nagbabalak pa siyang makaisa ulit.
Habang lumilipas ang minuto, napatingin siya sa paligid, nagbabantay, nag-aabang ng tiyempo. Pero nang mapansin niyang medyo kumalma na ang sitwasyon at wala nang ibang customer na pwedeng makapag-abala sa sales lady, tila napagtanto niyang wala ng tsansa para makadagdag pa ng nakawin. At doon natapos ang kanyang tangkang pangalawang pagkuha. Sa halip, nagpa-compute na lang siya ng presyo ng mga alahas na tinitingnan niya. Isang karaniwang taktika para magpanggap na tunay na bibili. Dahil gaya ng alam natin, sa pawn shop, per gram ang labanan ng presyo. Pero hindi nakatakas sa mapanuring mata ng C C T V ang lahat ng ito. Ang bracelet na tinangay niya, nagkakahalaga ng nine thousand dollars Hong Kong o katumbas ng humigit kumulang sixty-seven thousand pesos, isang halaga na para sa marami, ilang buwang sahod na. Mas nakakadagdag pa sa misteryo, ayon sa ilang netizens, posibleng hindi siya nag-iisa. May nagsasabing baka kasabwat niya ang ibang customer sa loob, lalo na yung dalawang lalaking nakaitim na nasa tabi niya. Ang teorya, sinadya raw nilang guluhin at abalahin ang tindera para mas madali siyang makapagnakaw ng hindi napapansin. Ang video ay mabilis na nag-viral, kumalat sa Facebook groups ng mga O F W, pati sa mainstream media ng Hong Kong. Sa loob lang ng ilang oras, daan-daang komento ang bumuhos. May mga nagalit, may mga nahiya, at mayroon ding mga nagtanggol, sinasabing baka desperasyon o tukso lang ang nagtulak. Pero para sa karamihan, isa lang ang malinaw. Kitang-kita sa kamera at hindi na ito basta maitatanggi. Mas lalo pang umingay ang balita ng mismong may-ari ng pawn shop ay mag-alok ng reward para sa sino mang makapagbibigay ng impormasyon tungkol sa babae. Hindi nagtagal, nagbigay ng lead ang mga nakapanood ng video. At ilang araw lang, dinampot ng Hong Kong Police ang Filipina suspect at doon nagsimula ang mas malalim na usapin. Ano ang magiging kahihinatnan niya? Pero teka, hindi lang simpleng kaso ng shoplifting ito. Dahil sa Hong Kong, may kakaibang batas na hindi pwedeng lusutan, kahit gustuhin pang umatras ng mismong complainant. At dito papasok ang malaking tanong. Bakit hindi pwedeng basta-bastang bawiin ang kaso sa Hong Kong? Ano ang pinagkaiba nito sa sistema ng hustisya sa Pilipinas? Kung sa Pilipinas nangyari ito, malamang may tsansa pa ang akusado na makalusot. Bakit? Dahil sa ating sistema, madalas na kapag umatras ang nagreklamo, bumibitaw din ang kaso. Isang kasunduan lang o minsan bayaran ng danyos at biglang natatapos ang laban. Pero ibang-iba ang takbo ng batas sa Hong Kong. Dito, hindi pwedeng balewalain ang ebidensya.
Kapag ang pulisya ay may hawak na C C T V footage o anumang matibay na pruweba, tuloy ang kaso. Kahit pa mismong may-ari ng pawn shop ang magsabi na ayaw na niyang ituloy. Para sa kanila, ang krimen ay hindi lang usapin ng dalawang tao. Usapin ito ng lipunan at kaayusan. Kaya kahit naglabas ng pahayag ang gold shop owner na handa na sanang bawiin ang reklamo, wala na siyang magagawa. Nasa kamay na ng korte at ng batas ang magiging kapalaran ng Filipina. Ito ang tinatawag na rule of law, isang prinsipyo na walang sinuman ang mas mataas kaysa sa batas at hindi pwedeng takpan ng personal na kasunduan ang ginawang paglabag. Naging swerte sana ang Pinay dahil mabait ang may-ari ng gold shop at handang bawiin ang kaso. Pero malas niya dahil sa Hong Kong ang batas ay batas at hindi basta pwedeng isantabi. Pero gaano nga ba kalala ang problemang ito sa hanay ng mga Pilipino doon? Hindi lang pala iisang kaso ito. May datos ang konsulado na nagpapakitang tumataas ang bilang ng mga Pilipinong nasasangkot sa shoplifting sa Hong Kong. At dito lalong nagiging delikado ang imahe ng buong komunidad. Kung iisipin, baka sabihin ng iba, eh isang tao lang naman yan, bakit kailangan palakihin? Pero ayon mismo sa datos ng Philippine Consulate sa Hong Kong, hindi ito isolated case. Noong twenty twenty-three, naitala ang labing isang kaso ng mga Pilipino na nasangkot sa shoplifting. At hindi lang basta nahuli, labing-anim ang tuluyang inaresto at nahatulan. At mas nakakaalarma dahil pagdating ng twenty twenty-four, bigla pang tumaas ang bilang na ito. Kahit maliit kung ikukumpara sa kabuuang populasyon ng mahigit dalawang daang libong Pilipino sa Hong Kong, sapat na ang mga numerong ito para magdulot ng matinding pangamba. Kasi sa totoo lang, hindi na mahalaga kung gaano kaliit ang porsyento. Ang nakikita ng publiko ay headline, Filipino caught shoplifting again. At dito pumapasok ang mas masakit na katotohanan. Kahit ang karamihan ng mga Pilipino ay marangal, masipag, at walang nilalabag na batas, natatabunan ito ng iilang gumagawa ng mali. Isang pagkakamali ng ilan, nagiging tatak sa libo-libo. Pero mas grabe pa rito ang epekto sa araw-araw na buhay ng mga kapwa nating O F W. Dahil sa tuwing may ganitong balita, hindi lang ang akusado ang nadadamay. Pati mga domestic helper, turista at kahit ordinaryong Pilipino sa Hong Kong, biglang nagiging target ng matinding pagdududa. Dito na nagsisimula ang tunay na bigat ng problema. Hindi lang kasi yung nahuling shoplifter ang naapektuhan, kundi buong komunidad ng mga Pilipino sa Hong Kong. Ayon sa mga testimonya ng ilang O F Ws, simula nang dumami ang ganitong kaso, ramdam nila ang malamig na tingin ng mga tao.
May mga domestic helper na ikinukuwento kung paano sila sinusundan ng security guard sa mall kahit wala naman silang ginagawang masama. May mga turista namang nagsasabing pakiramdam nila'y minamata sila sa bawat tindahan na pinapasukan. Isang maling hakbang ng iilan, biglang nagiging tatak sa libo-libo. Ang sakit isipin na kahit marangal kang namumuhay at sumusunod sa batas, napapailalim ka pa rin sa parehong hinala. Ang dating simpleng pamimili ng gamit o pagpunta sa grocery, bigla na lang nagiging parang pagsubok sa pasensya. Dahil alam mong may mga matang nakamasid, naghihintay ng pagkakamali, at ang mas masakit, nagdudulot ito ng pagkakahati sa loob ng komunidad mismo. May mga kapwa Pilipino na nagagalit sa mga shoplifter dahil sila raw ang nagpapahiya sa buong lahi. Pero mayroon ding nagsasabing dapat intindihin, baka desperasyon ang nagtulak. Sa huli, ang resulta pareho lang. Dagdag na stigma, dagdag na hirap para sa lahat ng Pinoy sa abroad. Pero sa gitna ng ingay at panghuhusga, ano nga ba ang paninindigan ng mismong konsulado ng Pilipinas sa Hong Kong? Kaya naman nagsalita mismo ang Philippine Consulate. Ano ang kanilang posisyon at paano nila pinapayo ang mga Pilipino na umiwas sa ganitong sitwasyon? Sa harap ng kontrobersya, hindi na nahimik ang Philippine Consulate sa Hong Kong. Mismong si Vice Consul Mariano Soriano ang nagbigay ng pahayag hinggil sa sunod-sunod na kaso ng shoplifting. Ayon sa kanya, totoo, may pagtaas ng bilang ng mga Pilipinong nasasangkot. Pero agad din niyang nilinaw na hindi lang mga Pinoy ang nahuhuli, kundi iba't ibang lahi rin. Ito raw ay bahagi ng mas malawak na problema sa Hong Kong, kung saan tumataas ang mga kaso ng petty crimes sa kabuuan. Kaya't hindi dapat tingnan na para bang tanging mga Pilipino lang ang gumagawa nito. Gayunpaman, aminado ang konsulado na masakit ang epekto sa reputasyon ng mga O F W. Dahil dito, paulit-ulit nilang ipinapaalala sa mga Pilipino sa Hong Kong. Sundin ang batas. Kahit gaano kahirap ang sitwasyon, hindi kailanman magiging solusyon ang paglabag. Dahil sa oras na mahuli ka, hindi lang sarili mo ang dala mo. Dala mo rin ang pangalan ng buong komunidad. Mahalaga rin ang papel ng konsulado bilang double agent kung tutuusin. Sa isang banda, kailangan nilang ipagtanggol ang mga Pilipino, tiyakin na hindi naaabuso ang kanilang karapatan at magbigay ng tulong kung kinakailangan. Obligasyon din nilang igalang ang soberanya ng bansang pinagtatrabahuhan at tanggapin na kapag may nagkasala, may katumbas na parusa. At dito pumapasok ang mas malaking tanong.
Gaano kalaki ang papel ng media at social media sa pagpapalakas ng stigma laban sa mga Pilipino? Dahil kung tutuusin, hindi lang batas ang kalaban ng mga shoplifter, kundi pati ang matinding hatol ng publiko sa social media na minsan ay mas mabigat pa kaysa kulungan. Kung may isang bagay na nagpabilis ng lahat ng ito, walang iba kundi ang social media. Isang video lang, ilang segundo ng C C T V clip, pero sa loob ng ilang oras, parang apoy na kumalat sa buong komunidad ng mga O F W sa Hong Kong at maging sa Pilipinas. At gaya ng lagi, hindi lang simpleng balita ang dala nito. Kasabay ng views at shares, dumating din ang mabibigat na komento. May mga galit, nakakahiya, dapat lang ikulong. May mga nanghuhusga, kaya pala mababa tingin sa atin. At may mga nagtatanong, bakit ba lagi tayong nadadamay sa ilang taong pumapalpak? Ganito kalakas ang epekto ng viral media, kaya nitong baguhin ang pananaw ng tao sa isang buong lahi base lang sa iilang insidente. Kahit na libo-libo ang masisipag at marangal na Pilipino sa Hong Kong, natatabunan ito ng iilang maling gawa na pinapalakas pa ng social media echo chamber. Ang mas masakit, nagdudulot ito ng dagdag na pressure sa mga walang kinalaman. Ang kaso ng Pinay na shoplifter ay nagsilbing paalala, hindi lang sa mga nasa Hong Kong, kundi sa lahat ng Pilipino abroad. Ang ating mga galaw, kahit maliit, may malaking epekto sa pangalan ng ating lahi. Ang bawat pagkakamali ay parang mantsang mahirap burahin, lalo na kapag binigyang lakas ng social media at matinding opinyon ng publiko. Pero higit pa sa hiya at parusa, naroon ang mas malaking aral. Ang respeto sa batas ng bansang pinagtatrabahuhan ay hindi option, kundi obligasyon. Dahil kapag ito'y sinuway, hindi lang personal na kapahamakan ang darating, kundi pati kinabukasan ng mga umaasa sa atin at reputasyon ng mga kapwa nating Pilipino. Kaya't sa tuwing may maririnig tayong balita ng ganitong kaso, huwag lang sana tayo magalit o mahiya. Bagkus, gawing paalala na responsibilidad natin ang dala nating pangalan. Isang pagkakamali ng isa, nagiging bigat ng lahat. At ngayon, balik tayo sa tanong. Kung isang tao ang nagkamali, dapat ba talagang buong lahi ang magdusa? O panahon na para ipakita sa mundo na mas malakas, mas marangal, at mas matatag ang Pilipino kaysa sa iilang kumikilos ng mali? Sa bawat maling galaw ng ilan, naroon ang pagkakataon para ipakita ng nakararami na ang tunay na pagkakakilanlan ng Pilipino ay hindi sa kahihiyan, kundi sa dangal at sipag na hindi matitinag.
Ngayon, ikaw mismo, ano ang opinyon mo sa videong ito? I-share mo ang sagot mo sa comment section sa ibaba dahil gusto kong marinig ang pananaw mo. At tandaan, mas nagiging makabuluhan ang usapan kapag bukas ang lahat sa diskusyon. Maraming salamat sa panonood at huwag kalimutang mag-subscribe para updated ka sa mga susunod na video.